Uh, magandang araw po, uh, si Tata Rufu po. Uh, nandito naman po tayo, no, dito po sa tinataniman natin na bukid. Maaga tayong nakauwi ngayon, uh, araw po ng Lunes. Maaga tayo nakauwi kaya nandito naman po tayo, no. Uh, pagkatapos po ng dalawang buwan na, na pagtatanim po, no, o pag-aalaga po sa tanim natin, dalawang buwan na pong nakakaraan o halos dalawang buwan na rin po. Ito na po yung naging resulta natin. Pakikita ko po sa inyo, tignan nyo po. Ito po yung bago kong ano no, uh, tataniman, no. Nabungkal ko na siya, nalagyan ko na siya ng ano no, ng ng pampataba na ano na na mga balat po ng itlog, tapos po yung pinagbalatan po ng ano ng ibang ano gulay po, no. Sinama-sama ko na diyan, nandiyan na po lahat, no. Inaantay ko na lang yung binhi natin, no, para tumubo. Pag tumubo, itatanim ko rito, no. Tapos ito na po yung ating ano no, yung labanos po natin, ayan na po, makikita nyo po. Ayan, marami na siya, nakalabas na po yung mga bunga niya, no. Ayan po, mga labanos natin. Ayan, malaki na siya. Okay, yan po yung mga labanos natin, no. Tapos, eh, ito yung medyo mataba siya, no, pinakamalaki. Dito sa kabila, dalawang linya po. Ayan. May mga tinanggal ako, yung mga nagka-crack, no. Tapos nagtanggal din ako ng mga ibang ano, ng yung mga dahon na hindi na kailangan, tinanggal ko na rin po, no. Ayan po, yung ating labanos. Ayan. Dalawang linya pa yung labanos natin, medyo malaki na siya. Eh, ito naman po yung ating carrots. Dalawang linya din po yung carrots, no. Ayan po. Makikita po natin, mapapansin natin, may mga nakausi na siya na bunga, no, yung mga mga kulay dilaw dyan, no. Kaya ayan po, no. Yan. Yan po. Di natin alam kung maglalaki pa siya, pero meron pa siya natitirang one month para ano, eighty days kasi ito eh. Pwede siguro kahit mga ano no, uh, three months po, no. Siguro itong end ng July, pwede natin i ano no, pwede na po natin i-harvest to, no. Yan, carrots ko, no. Marami-rami din po ito. Tapos ito po yung ating green peas. Yung green peas po natin, marami din to, no. Pwede na rin natin i-harvest to. Ayan. Kaya lang kailangan ma medyo maliwanag na pag nag-harvest tayo, no? Ayan po.
Pwede na rin siguro, no? Pero patagalin pa natin ng mga ano, mga one week pa siguro. Ang green peas. Okay. Isang hilerang green peas natin. Tapos kahapon nag ano tayo, gumawa tayo ng ano ng ng net, no, para sa kamatis kasi uh, kinakain po ng mga ibon, nauunahan tayo eh. Hindi tayo makaharvest ng maayos na kamatis kasi nga po uh, laging kinakain ng ibon, no, yung scarecrow. Tapos yung mga maliliit na ibon, yan. Kaya ginawa ko, gumawa ko nito, no. Gumawa po ako, bumili ako nito para makagawa tayo ng ano ng uh, net para po hindi makapasok yung mga ibon, no. Tapos to, pinunit, hindi ko lang alam kung napansin ko na lang merong ano eh, baka siguro tinutuka nila. Malaki kasi yung scarecrow. Tapos ito yung kamatis natin, ayan po. Yan. Inaantay ko lang mag ano to, orange tone dito. Siguro pwede na rin to pag nag-orange dito, no. Ayan po. Yan. Tapos meron din tayong kamatis dito. Meron tayong dalawang punong kamatis dito. Ayan. Gagawan ko rin ng net yan pagka namula-mula na siya. Kailangan gawan din yan. Tapos nagtanim uli ako ng tatlong kamatis, yung maliliit pa lang. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Ito po yung pinanggalingan ng lettuce, no, itong hilerang ito. Kaya anim kasi yung lettuce eh. Ah, ilan ba yun? Ah, lima po. Kaya pinalitan ko na siya ng kamatis. Tapos ito na po yung okra natin, no. Ito na yung matibay na okra to, no. Yan. Pero wala pa siyang bunga, no. Dire-diretso na yan pag naglaki yan. Tapos ito po yung ating bell pepper. Yan. Kahapon nag-har- nag-har- nag-harvest na po ako ng lima rito. Pero meron na naman eh. Ayan, oh. Yan. Kaya lang meron pa sa bahay eh. Hindi pa natin nauubos yung mga na-harvest eh. Kaya siguro pag medyo malaki-laki na rin, no. Yan po. Yan, yung talong po natin ito, no. Yan. May dalawang bunga. Dito may isa. Ito baka pwede na to, no. Ibang klaseng talong to kaya mapapansin mo natin bilog, no. Palagay ko pwede na to. Tapos dito po sa kabila. Yan. Meron din tayong talong dito. Tatlong, tatlo yung bunga ng talong, no. Galing, no. Sa isang puno may tatlo na. Tapos ito dalawa. Isa. Dalawa. Tapos meron pang isa rin sa taas kaya tatlo rin, no. Tapos may mga bulaklak po siya, no. Mamaya pipitasin ko yan. Ipakikita ko po sa inyo kung, kung gaano karami yung napitas natin ngayon, no. Yung cucumber naman po kahapon nakapitas tayo ng anim. Pero kailangan mamitas tayo uli ngayon, no. Ayun, no. Laki na, oh.
Kasi kapag hindi natin pinitas to, mahihirapan yung ating ano no, puno no. Kaya kailangan araw-araw natin pinipitas yan. Yung mga malalaki na kailangan na talagang pitasin. Ito po, oh. Yan. Mas masarap kasi yan kapag ka maliit eh. Pagka yung sobrang laki na, medyo hindi siya masyadong masarap no. Ayan no. Hmm. Ay, hindi maganda kasi pagka dumidikit sa sahig. Kaya kailangan talaga pitasin agad. Ayan oh. Labing limang puno kasi ito eh. Ayan. Oh. Ang dami. Talagang kailangan talaga. Parang tung araw to nakakain ako ng tatlong tatlong ano eh. Ah, yan yung ano cucumber po. Tapos ito na po yung ating ano no, yung ating melon. Ito po yung melon natin oh. Yan, malaki-laki na rin siya no. Yan. Ito yung melon natin. Mapapansin natin merong net kasi yun nga, kinakain nga nung ano nung hayop mo bayat, kaya kailangan nakatago sa net. Marami na yan, mahigit sampu na po ito no, itong bunga rito. Eh, meron din dito. Laki na no. Tapos last, ito po yung ating uh, yung ating corn. Kaya lang medyo nabansot siya. Total experiment lang naman to, pinahabol, hinabol ko lang naman to no. Saka nahuli na rin sa panahon to, kaya okay lang yun no. Ayan po. Kaya ito po yung ating inuupahan na ano no, na one hundred fifty square meter na kung sa dollars parang one hundred dollars a year. Sa lapad naman parang mga isang lapad po sa isang taon. Sa peso naman parang mga four thousand pesos po no. Ayan po. Kaya ito po yung ating yung ating corn, apat na puno, yung apat na puno ng melon. Tapos itong limang, limang, labing limang puno po ng ano, cucumber. Ayan. Tapos ito po yung limang puno po ng ano, ah, ating talong. Anim na puno po ng ano, bell pepper. Meron tayong limang puno po rito ng ano no, ng okra. Meron tayong apat na puno plus yung maliliit. Ah, six. Bali nine na puno po ng kamatis po no. Pag nasama po yung maliliit, pag lumaki yung magiging siyam na po yan no. Yan. Yan po yung mga kamatis natin no. Tapos nandito po yung ating ano no, green peas. Mahigit tatlumpung puno to ng ano, green peas no.
Dito naman po, ganun din po. Baka nasa seventy po ito, no, na puno po ng ano, no, ng, ng carrots. Dito nakakuha na ako dito, tinanggal ko na yung mga ma-, yung mga hindi magagandang ano, ah, labanos. Kaya na, makikita po nito, ah, nabawasan na po rito kasi tinanggal ko kasi hindi kasi maganda yung tubo. Tinanggal ko na siya, no. Pero meron pang ano yan, no. Marami pa yan. Yan po. Okay. Dito magtatanim uli ako dito ng ano, ah, balak ko po uli magtanim dyan ng ano, ah, bell pepper po, no. Mag, magpipitas na ako, pakikita ko po sa inyo mamaya kung ano po yung mga na, napitas natin itong araw na to. Apo, may daanan kasi ng train niya. Ayan. Tapos dito po yung ating tubig, no, sa kabila lang po. Yan. Napakalinaw po ng tubig, no. Araw-araw po dumadaan yung tubig dito, kaya madali po mag ano, mag, mag tawag dito. Madali po siya magdilig. Yan yung ating service na motor. Pag nagpupo tayo sa bukid, nakamotor lang po tayo. Yan po. Kaya kung dito po, yan po yung makikita natin. Okay. Sara ko po muna at mamaya pakikita ko sa inyo mga ating napitas. Ito po yung mga napitas natin. Nakakuha tayo ng, ng walong cucumber, no? Yung curry, eh, hapong ne, curry. Ato, eh, kino, kore mo totta desu ne, ano, ninniku. Ito yung kinuha ko to kahapon eh. Bali na late na kasi siya, kaya nung pagkuha ko siya, medyo bitak-bitak na siya, no. Eh, na-late kasi yung pagkuha nun eh. Anyway, pwede pa naman gamitin yan, no. Saka meron yung isang sibuyas maliit. Tapos ito yung ating ano, paprika, no, yung bell pepper po, no. Ibang klaseng bell pepper to eh. Tapos ito ay isang bell pepper din. Tapos yung kamatis po, no. Nakakuha tayo ng isang kamatis. Tapos nakakuha tayo ng isang talong. Tapos yung ating kapitbahay doon, binigyan tayo nito. Nagbigay siya ng ano, yung, nakalimutan ko yung tawag dito eh. Ito, nagbigay din siya, no. Tapos yung, yung ano, labanos. Kinuha ko na rin kasi bitak-bitak po siya, no, yung labanos. Kinuha ko na siya, no. Ayan. Meron siyang crack. Ayan. Sobrang init kasi. Pero ito, hugasan ko lang to, babalatan. Kukunin lang natin yung mga pwedeng kainin, no. Ayan. Bali, apat yung kinuha kong labanos, no. Ayan, apat po yung kinuha ko. Ayan. Okay. Medyo nakatipid na tayo ngayon kasi kung bibili natin to, ah, mahal din, no, magastos din yan, no. At least nakamura na tayo, no. Nakakuha na tayo ng curing. Ngayon, pamimigay natin tong iba kasi hindi naman natin makakain. Kasi meron pa dyan sa loob ng rep, eh, no? Nakuha natin kahapon, no. Okay.
Ayan, nakita nyo po yung tinanim natin, no? Ah, nakakuha tayo ng, ng limang cucumber ngayon. Tapos yung kamatis po natin saka yung ano, ah, talong, bukas na lang natin kukunin, no, kaysa isang araw, no. Pero yung kamatis siguro bukas pwede na, no. Kasi medyo green pa kasi yung pinakapuno niya, eh, kaya hindi ko muna kinuha, no. Ah, ayan, nakita nyo po yung, yung ibinunga po ng dalawang buwan na pagkatanim. Ah, mahirap nga lang po, kailangan po natin magbungkal ng lupa tapos pum-, pumunta araw-araw dito, dalawang beses sa isang araw magdilig. Ah, medyo mahirap po talaga, no. Tapos bibili ka po ng kung ano-ano, no, yung, ah, maglalagay tayo ng mga, ah, pampataba po sa lupa, no, gaya po nung yung mga natural po, no, yung itlog po, tapos po yung pinag-anuhan po ng kape, yung tawag dito, yung, ah, pinag-anuhan ng kape, yung pinakadahon niya po yun, o yung dinurog po na pinaglumaan po sa kape, yun po yung mga, yung mga na, nasa, nasa bag po, no, yun po, ah, hinahalo po natin sa lupa. Ayan, magastos po talaga, sa sakripisyo talaga, no, pero nakakatuwa naman kasi pagkatapos nga po ng <laughs> dalawang buwan, marami tayong nakukuha, no. Medyo madilim na, ah, itutuloy ko lang yung pagdidilig ko, no. Kanina nagdidilig din ako, pinutol ko lang kasi para po maipakita ko po sa inyo kung ano yung mga ating ano, no, ah, yung ating mga accomplish, no, sa loob po ng dalawang buwan, no. Ah, pero bukas araw-araw naman kasi ako nandito. Ah, kaya eto, routine ko na to kasi pagka maaga natapos yung trabaho, kapag wala tayo sa destino, punta kagad ako sa bukid para po maasikaso to. Kasi pagka pinabayaan, sayang din, you know, yung, yung paghihirap natin sa pagtatanim saka yung pagbubungkal ng lupa, masasayang. Kaya kailangan talaga puntahan araw-araw. Okay, hanggang dito, hanggang dito lang po. Ah, maraming maraming salamat po sa panood. Bye bye. Si Tata Rufu po. Bye bye.